Samantala, nahuli ng mga kapulisan ang isang menor de edad matapos masangkot sa pagbebenta ng iligal na droga sa lungsod ng Cauayan. Sa nakuhang impormasyon ng I F M News Team sa Cauayan City Police Station, kinilala ang nahuli na si alias Jay, trese anyos, grade six student at tubong Cauayan City. Ang pagkakahuli sa menor de edad ay nag-ugat sa ikinas-, ikinasang anti-illegal drug buy-bust operation ng Cauayan City Police Station kung saan nakuha sa pag-iingat nito ang isang silyadong plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, isang tunay na five hundred peso bill buy-bust money at iba pang non-drug items. Lumalabas sa investigasyon na inutusan lamang umano si alias Jay ng kanyang tatay na si Joy Geronimo na i-deliver ang nabanggit na kontrabando. Gayunpaman, nang mapansin ni Joy Geronimo na pulis pala ang buyer, ay kaagad itong tumakas at iniwan ang anak nitong si alias Jay sa kamay ng kapulisan. Kaagad na mga minarkahan at iniimbentaryo ang mga nasamsam na ebidensya habang si alias Jay ay ipinasakamay naman sa D S W D matapos ang operasyon.
I F M News.